Uh, estimate namin hindi lang uh, alas diyes ng umaga. Pero may nagsabi sa amin yung nag, kuwan ng, nagpasto ng kanding, uh, sabi na sa amin maaga pa daw nila nakita. Pero bago, bago nila di-report, doon nila muna di-report sa stasyon bago sa amin.
So na-report siya, sir, ten A M.
Mm, ten A M sa sabi ng stasyon dito, ni-report sa amin na uh, may bata daw doon na tinapon doon sa Diversion Road, Alcantara.
Kahapon, sir, nagsagawa kayo ng clean-up drive doon sa area.
Opo.
So wala pa kayo na, hindi kayo na bumaba doon sa mismo sa area.
Wala. Hindi. Hindi kami nakababa doon. So,
Sir, sa tingin niyo po, mga ilang months na yung bata, sir?
mga estimate ko nasa mga one month o two, uh, hindi, one, malaki-laki na eh. Parang nasa one month o two months na.
Um, yung bata, sir, uh, pagkakita niyo, may ano na ba, malinis or may mga naiwan pa bang cord uh, sa
Sa pagtingin ko, may naiwan pa.
may um, mga anong ano anong gender nung bata po?
Lalaki po.
Lalaki. Um, sir, sa base po sa pagkakita niyo ng, bat, ng bata, um, ano ba, sir, mabaho na or
Mabaho na. Mabaho na, parang kahapon pa na, ano yun, uh, parang kahapon pa ng uh, itinapon o ano ko lang, uh, sa kuwan ko kasi, galing hanggang paa, hanggang ulo, parang kuwan, parang nakita na yung pag-agnas ng katawan.
Um, sir, itong insidente na ganito, sir, um, ilang beses na po kayo nakatala dito sa Barangay Apopong?
Sa akin lang, uh, dalawang beses na sa akin.
Dalawang beses. Um,
Pero yung una-una talaga, maliit pa yon. Parang kinuha lang talaga.
sa ngayon, sir, ano po ang gagawin niyo doon sa bata or saan po siya dinala ngayon?
Dinala namin sa, sa plenarya at uh, banda lang sa Kisisimol. Ah, Kisisimol, ah, S M. Yung sa B, ah, Villa.
Ano po ang magiging lakad nito, sir? Um, si barangay captain ba ang magpalibing ng sanggol or yung...
Kasi uh, sabi ng swa, ma'am, uh, sa amin, uh, kailangan pa nila ng blatter bukas doon sa istasyon para maasikaso yung libing ng bata. Pero parang alam ko, baka si Kap, tinawagan na na kasi namin si Kap. Uh, sabi ni Kap, sila na lang na mag-asikaso.
Um, dito ba na area, sir, um, may ilaw or ano, madilim talaga?
May ilaw yan.
May ilaw.
Uh.
Pero may C C T V sa area na, ano, sir, naging...
Uh, yan lang, hindi ko alam kung may C C T V doon.
Um, sir, um, ano na lang, panawagan sa katawhan.
Ah, panawagan ako sa katauhan, ah, kung naamoy kuan, ah, yung anak nyo na hindi nyo na kaya ipalag, ah, kay, hindi nyo na kaya ipalaga sa inyo, ah, na may kuan tayo, may bayampunan man tayo. Pwede naman ibigay doon sa mga kuan, sa bayampunan. Huwag lang itapon kasi kapag itapon, nakakaawa talaga. Pwede, kasi, kasi sa akin eh, naghanap talaga ako ng bata. Kasi ako, may asawa na ako, pero yun lang, naghahanap pa ako ng baby. Sayang naman yung baby.